Good morning, people! Andito na naman ang inyong Mami Nessa, ang babaeng probinsyana na isa ng Makata. Ang dating waray-waray ay Tagalog na. Nagbabalik sa bayan ng Guiguinto, Bulacan. Linggo nga today, tayo ay gagala na naman. At sa ngayon, dito naman tayo sa divimart pumasyal. Ito ay isa sa mga pasyalan din dito sa bayan ng Guiguinto.
Nice.
Kaso medyo nakakalungkot na nga sa ngayon kasi di na siya ganun kadagsa ang mga taong pumapasyal at namimili dito. Ayan na nga, pumasok na kami sa loob. Yung food court na matao dati ay tahimik na sa ngayon. May playground na pala dito sa loob. Andito na rin pala ang Pure Gold sa baba.
Okay.
Ayan, maghanap muna tayo ng exchange machine, yung A T M na ipapasok yung pera na papel at ang lalabas na ay token. Yung isang piraso nga ay five pesos na token na yan.
Nice.
Okay.
So tara, maglaro na tayo. Nag-enjoy na nga ang apat na bulilit habang ako naman ay nabisi din sa pagkuha ng stuffed toys.
有人，
Kaso talo tayo sa ngayon. Yung papa din nga nila ay nakisali na rin. Ang dating masayang food court ay Master Siomai na lang ang natira. Nagbaka sakali nga ako ulit na manalo, kaso olats nga talaga.
有人，
Tapos na nga silang maglaro at tayo ay lalabas na. Pawis na pawis na nga ang apat pero tuwang-tuwa ay sila ay nag-enjoy nga. Nangutom na nga daw sila kaya tayo ay kakain na. Dito kami sa McDo. Ito kasi ang pinakamalapit na fast food dito sa bayan ng Guiguinto.
Okay.
Mapapansin nyo nga may mga batang nagbubukas ng pintuan at sila ay nanghihingi ng pera. So binigyan nga namin yan sila ng limang piso. Ako na nga ang umorder dyan at sila ay pinahanap ko na ng pwesto. Number twenty-nine nga kami kaya nag-antay muna kami ng aming order. Binigyan ko nga ng limang piso yung batang nagbukas ng pinto kanina. Pwede palang umorder dyan sa touchscreen na yan kung ayaw nyong pumila. Nagantay pa nga kami at it's sa wakas, ito na nga ang foods namin. May rice kami this time kasi magla-lunch na rin naman. Yung gravy pala dito, ikaw mismo ang kukuha. But so bali self-service nga, medyo makalat nga lang. Pero carry naman. So tara, kumuha tayo muna ng ating gravy. So ano pa inaantay natin? Let's eat! Kain po tayo.
Nakataas pa nga ang mga paa ng kambal dyan. Hindi kasi nila maabot ang mesa. Nasa Unitop na nga kami, namili ulit ng groceries at may piso sale nga sila kaso mga birthday candles nga pala. Kung toys yon, siguradong ubos agad yon at pagpefestahan lalo na ng mga chikitings. Ito lang muna for today's video mga ka-twins. Nawa ay di kayo magsawang panoorin ang aming mga videos. Please like, share, and follow. Thank you!